Istorya Tagalog Horror Stories.
Sa panahon ngayon, kakaunti na lang ang naniniwala sa mga sumpa o iba pang kapangyarihang itim kagaya ng kulam at pambabarang. Marahil ay napag-iwanan na nga ito ng panahon at madidinig mo na lang ang mga ito sa kwento ng inyong mga lolo at lola. Maski ako ay hindi naniniwala sa mga bagay na ito. Ngunit noon iyon, nabago ang aking pananaw patungkol sa sumpa. Simula nang madinig ko ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon. Naaalala niyo pa ba si Rian? Na una kong ikwento at pinamagatan kong anino. Kasalukuyan siyang namumuhay bilang isang mabuting may bahay at ina sa kanyang nag-iisang anak. Tatlo na sana ang kanyang mga anak. Ngunit sa kasawiang palad ay sumakabilang buhay na ang kambal nilang anak na parehong lalaki. Sisimulan ko ang aking kwento nang minsang magyaya ang kanyang asawa na mag-almusal sa isang gotohan na dinadayo rito sa Marikina. Bagong kasal pa lamang sila noong mga panahong iyon at dalawang taon pa lang ang kanilang panganay na anak. Iniwan nila ang kanilang anak sa kanyang biyenan na babae at dalawa silang nagtungo doon. Habang kumakain ay masayang nagkukwentuhan ng mag-asawa, ngunit bigla silang napahinto dahil may isang matandang babae na lumapit sa kanila. Nanghihingi ito ng pagkain, ngunit hindi siya pinapansin ng mag-asawa. Medyo nakaramdam ng pagkaasiwa si Rian dahil nakatitig ang matanda sa kanila habang nagsasalita ng lengguwaheng hindi nila maintindihan. Sumisenyas si Rian upang umorder pa ng dalawang goto para sa kanyang biyenan at ang isa naman ay ibibigay sana niya sa matandang pulubi. Ngunit hindi niya inaasahan ang sunod na nangyari. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Noong lumapit ang crew sa gotohan, ay puwersahan itong hinila ang matanda palabas ng kanilang kinakainan. Marahil ay inakala nito na kaya siya tinatawag ni Rian ay para paalisin ang matanda na kanina pa nasa harapan nilang mag-asawa. Hoy, ikaw! Bawal ka dito ah. Nakakahiya sa mga kumakain eh. Ang dumi-dumi mo pa at ang baho-baho mo. Litanya ng lalaking crew habang pinipilit na palabasin ang matanda. Ngunit nanlalaban ito. Nagulat naman si Rian sa mga pangyayari at hindi niya nagawang pigilan ang lalaki. Gusto niya sanang pagsabihan yung crew na huwag niyang ganunin yung matanda, pero mabilis ang mga sumunod na nangyari. Nagulat na lang siya nang lumapit sa kanya ang matanda at inagaw nito ang soft drinks na nasa harapan niya. Lalong natakot si Rian nang biglang hinawakan ng matanda ang kanyang pisngi. Hindi sinasadyang natabig niya ito. Dahil doon ay nalaglag sa sahig ang soft drinks na hawak ng matanda at nabasag iyon. Ayan, nakabasag ka pa. Singhal ng lalaking crew sa matanda na halata mong kanina pa nang gigigil. Pasensya na kayo ma'am, papalitan ko na lang po yung natapon na soft drinks. Sabi ng lalaking crew kay Rian habang hinihila ang matanda. Ngunit sa pagkakataong iyon ay hindi na ito nanlaban. Sumunod ito sa lalaking crew at naglakad palabas ng kainan. Hindi niya agad napansin na masama ang tingin sa kanya ng matanda habang naglalakad ito palayo. Nang makita niya kung paano siya titigan ng matanda, ay nakaramdam siya ng takot. Ang tingin na iyon ay tila mayroong halong pagbabanta at pakiramdam niya ay magdadala iyon ng panganib sa kanilang buhay. Hindi niya alam ang gagawin ng mga oras na iyon hanggang sa tuluyan na siyang nawala ng ganang kumain. Bumalik ang crew, dala-dala ang isang bote ng soft drinks at muli itong humingi ng pasensya. Hanggang sa matapos silang kumain ay nakatulala pa rin si Rian. Iniisip mo pa rin ba yung nangyari kanina? Hayaan mo na yun. Pag-aalo sa kanya ng kanyang asawang si Elmo nang mapansing wala pa rin siyang imik.
Naawa lang ako sa matanda eh. Hindi na dapat umabot sa ganun yung pangyayari. Medyo malungkot na tugon ni Rian kay Elmo. Huwag mo nang masyadong alalahanin pa iyon. Mamaya kung makasalubong man natin siya, ibibigay natin yung gusto niya. Muling pagkapalubag ng loob ni Elmo sa kanyang asawang si Rian. Nagtanong si Rian sa kanyang asawang si Elmo kung nakita ba niya yung matanda kung paano ito tumitig sa kanya. Sinabi ni Rian sa kanyang asawa na nanilisik ang mata ng matanda at bigla tuloy siyang kinabahan. Sinabi naman ni Elmo na nagalit lang daw yung matanda sa ginawa ng crew sa kanya. Pero sinabi ni Rian kay Elmo na baka daw akala ng matanda ay siya ang nag-utos na gawin iyon sa kanya. Pati daw yung nabasag na bote ay baka inakala ng matanda na sinasadya niya iyon. Sinabi rin niya na natatakot siya sa mga titig ng matanda sa kanya kanina. Pwede ba, Rian? Tumigil ka na nga sa iniisip mong iyan. Anong ikinakatakot mo? Kasalanan naman niya kung bakit nabasag yung bote. Singhal sa kanya ni Elmo. Tila naiirita na ito sa mga sinasabi ni Rian na para sa kanya ay walang basehan. Tumahimik na lang si Rian at hindi na ipinagpilitan pa ang kanyang nararamdaman na takot. Tara na nga, baka hindi pa nakakalayo yung matanda eh. Pwede pa natin tong ibigay sa kanya. Pag-aya sa kanya ni Elmo. Pagkatapos magbayad ay agad din silang umalis doon at palingalinga si Rian dahil hinahanap niya ang matanda para iabot ang binili nilang goto. Gusto rin niyang magsorry sa pagtabig niya sa kamay ng matanda kanina. Ngunit bigo silang makita ito. Naglalakad pa sila ng kaunti para silipin ang mga eskinita sa daan. Pero ni anino ng matanda ay hindi na nila muling nakita. Nanlulumong umuwi si Rian. Hindi pa rin niya maiwasang mag-alala. Rumehistro pa rin sa kanya ang itsura ng matandang babae habang nakatitig ito ng masama sa kanya. Pero pansamantala rin niya itong nakalimutan pagkalipas lang ng ilang oras. Itinuon na lang niya ang kanyang atensyon sa kanyang anak. At pagkalipas pa ng ilang araw, tuluyan na niyang nakalimutan ang nangyari sa gotohan.
Simula nang naging panggabi si Elmo sa pinagtatrabahuhan nitong malaking kumpanya ng sigarilyo, ay si Rian at ang kanilang anak lamang ang naiiwan sa bahay tuwing gabi. Noong gabing iyon ay hindi maintindihan ni Rian kung bakit hindi siya makatulog. Maya-maya pa, habang nagpapaantok, ay may nadinig si Rian na nabasag mula sa sala. Agad siyang bumangon mula sa kanyang pagkakahiga para silipin kung ano ito. Marahil ay nakapasok na naman sa sala ang pusa ng kanilang kapitbahay at naghahanap ito ng makakain. Bago lumabas ng kwarto, ay siniguro muna ni Rian na tulog ang kanyang anak. Nang makitang mahimbing na itong natutulog, ay agad siyang dumiretso sa sala. Nang makita niya kung ano yung nabasag, ay biglang nilukuban ng takot si Rian. Bote ito ng soft drinks na katulad ng nabasag ng matandang babae sa gutuhan. Doon na nagsimulang manginig ang buong katawan ni Rian dahil sa takot. Nang biglang may kumatok sa pintuan, ay mas lalo siyang kinabahan. Sino naman ang kayang kakatok sa pinto nila ng ganitong oras? Inisip na lang ni Rian na baka isa ito sa mga kapatid niya o baka napaaga lang ng uwi ang kanyang asawang si Elmo. Lakas loob niyang binuksan ang pinto na hindi naisip ang anumang panganib na naghihintay sa kanilang mag-ina. Pagbukas niya ng pinto, walang tao roon at sa halip ay sinalubong siya ng isang napakalamig na hangin na nanunuot sa kanyang katawan at balat. Isasarado na sana niya ang pinto pero may nadinig siyang isang malakas na yabag patungo sa kanilang kwarto.
Istorya Tagalog Horror Stories.